Uh, yes po, muli po isang magandang magandang hapon po mga kabarangay. Uh, wala pa rin pong latest update pero may issue po tayong sasagutin. Uh, mga katanungan po ng ating ilang mga kabarangay. Uh, kagaya po ng tanong na bakit po uh, nagtakda pa ng uh, bagong registration uh, day ang uh, COMELEC from October to July po yata. At uh, bakit daw po or uh, matutuloy pa daw po ba yung uh, pagpapile ng Certificate of Candidacy sa uh, October one to seven? Sasagutin po natin yan. Siyempre po, ang ating patuloy po na pag-aanyaya uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Uh, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell at all uh, para palagi kayong updated sa aking mga videos. Paki-like and share naman po ang magustuhan. Mga kabarangay, lagi naman pong sinasabi nitong ating uh, COMELEC chairman na si Attorney George uh, Garcia na kung sakali po na mapospon nga ang halalan uh, sa uh, December one, twenty twenty-five ay uh, magkakaroon nga po ng uh, uh, araw muli ng uh, registration, at ito nga po ay uh, uh, ayon po sa balita ay uh, next year. So yan po ay preparation para po sa uh, November two, uh, twenty twenty-six Barangay at S K election. Uh, tinatanong uh, na hindi naman po uh, naiintindihan ng iilan. Ang ilan po ang pagkakaintindi ay tuloy-tuloy na po o matutuloy na nga ang halalan sa November two, twenty twenty-six. Uh, conflict naman po doon sa iba na uh, bakit daw uh, meron pang uh, Certificate of Filing of Candidacy sa October one to seven. So halo-halo daw po, nagkakarambol at magulong-magulo daw po ang usaping ito. Mga kabarangay, ang tunay po na pinaghahandaan ngayon ng uh, COMELEC ay ito pong paparating o naka-schedule po na halalan na nakatakda po sa November two, twenty twenty-six dahil yan po ang umiiral po na batas. Ito pong Republic Act one two two three two. At ito naman pong uh, Certificate of Filing of Candidacy sa October uh, one to seven, mga kabarangay, ay uh, uh, parang uh, paghahanda lang nga may petisyon at aalanganin po sila kung ano po yung talagang magaganap. Matutuloy ba ang halalan sa December one, twenty twenty-five o mapopostpone ito? So na, na, napapakinggan, naririnig, na papanood po natin uh, mga kabarangay na ang mindset po ng COMELEC na sinasabi nila ay nakataon po or parang ang uh, pinaghahandaan nila ay ito pong December one, twenty twenty-five. Bagamat ang uh, full focus po talaga nila sa ngayon ay ito nga pong uh, Republic Act one two two three two na nagtatakda po ng halalan uh, sa November two, twenty twenty-six. Uh, kung tutuusin po, talagang napakahirap po ng katayuan ng uh, COMELEC mga kabarangay dahil hanggang sa ngayon po ay nakabitin pa rin po sa ere. Ano ba talaga yung uh, magaganap? Uh, doon naman po sa mga nagtatanong kung uh, matutuloy pa ba yung pagpapile ng uh, Certificate of Candidacy sa October one hanggang seven. Mga kabarangay, hanggang hindi po uh, nil- nililip yan or hanggang hindi po sinususpendi yan ng COMELEC, ay siyempre po magaganap pa yan. At malalaman po talaga natin yan mga kabarangay dito pong darating na susunod na linggo kung uh, yan po ay uh, ikakansela na or ipagpapatuloy pa. Ang magiging basihan po ng COMELEC dyan ay kung ano po yung uh, lalabas na desisyon po ng uh, Korte Suprema uh, dito nga po sa petisyon ni Attorney Macalintal at uh, kontra-petisyon naman po ng Liga ng mga Barangay. Wala pa rin pong nakakatiyak mga kabarangay kung ano po uh, talaga ang mangyayari at ang Korte Suprema lamang po ang makakapagbigay sa atin ng linaw. Bagamat uh, lagi ko pong sinasabi ngayon na ang nangingibabaw po na batas ay ito, po, ito nga pong R A one two two three two na siyempre po mas nakakaangat. Unang-una po, siya po yung nangingibabaw na batas at pangalawa po, itong panahon o oras, araw po ay lumalakad. Alalahanin po natin na uh, dalawang buwan na lamang po at uh, magkakaroon uh, at ang uh, yung schedule na ito ng uh, December one, twenty twenty-five. Dahil sabi nga po, uh, hindi na bibilangin yung December na buong uh, September na po tayo ngayon. October, November. Yung uh, katapusan po ng November, kinabukasan, December one na po. Kaya halos po na uh, dalawang uh, buwan o mahigit na lamang. At uh, yan po, uh, darating na yung schedule na December one, twenty twenty-five. Pero kung wala pa rin pong desisyon mga kabarangay, lalo na po kung magkakaroon ng oral argument at uh, walang T R O o status quo ante-order, ay malamang-lamang po talaga na twenty twenty-six na po ang halalan. Kagaya po ng aking pananaw at paniniwala mga kabarangay na matutuloy pa rin po ang halalan uh, sa uh, December one, twenty twenty-five. Uh, sariling opinion ko lamang po yon at paniniwala mga kabarangay. Pero hindi po maiaalis uh, dahil nga po yung ibang eksperto naman po ang nagsasabi na kung sakasakali naman po na mabitin talaga sa oras at araw at madeklara na unconstitutional itong R A one two two three two ay twenty twenty-six na po. Pero hindi na uh, November two. Maaring mas maaga po na buwan ng uh, twenty twenty-six Uulitin, uulitin lang po natin, sakali po na mabitin sa pana- ah, panahon at oras pero madeklara na unconstitutional ang R A one two two three two, yes po, ah, twenty twenty-six pa rin po o na rin ang halalan, pero hindi na po November two. Maaaring mapaaga ito. At pahapyawin ko lamang po ano yung ka-upload ko lamang po kanina na content na nagtatanong, pabor ba kayo na magkaroon ng ah, kaguluhan ah, para mapospon ang halalan? Ah, mga kabarangay, yan po ay saywar ko lamang or uh, dinisenyo ko lamang po para ah, makita, masilip ang damdamin po ng bawat isa na ah, nakakapa- makakapanood po nito. Nakatutuwa po at nakakataba ng puso, mga kabarangay, na marami po yung nag-react na gustong mapospon nga ang halalan. Yes po, ah, gustong-gusto nilang mapospon ang halalan pero ah, ha- ayaw po nila na magkaroon ng kaguluhan para lamang sa postponement. So isa pong indikasyon nito na talaga, talagang napakarami pa rin pong Pilipino ang ah, talagang gustong-gusto po yung kapayapaan. Yes po, ah, saludo po ako sa lahat po ng mga sumagot ng tama ah, doon po sa content na iyon. At doon naman po sa mga hindi po nakakaintindi at talagang galit na galit, pasensya na po at na ginawa ko lamang pong ah, bali eksperimento ang content po na iyon. Pero nanalo po ako dahil napakarami po ng mga positibo po na talagang ah, kahit hindi na daw ma- ma-postpone ang halalan sa December one, kahit matuloy na, wag lamang pong magkaroon ng kaguluhan. Maraming maraming salamat po at yan din po ang kagustuhan ko at kagustuhan po ng nakakarami. Isang payapang, ah, isang payapang ah, bansa para sa lahat.